Manong driver, huwag ka nang kumain. Nagmamadali ako. Pwede kong bilisin, pero baka mahilo ka. Okay lang, basta makarating tayo sa 10 minuto, kahit gaano kabilis. Nagsimula na ang karera, sabay-sabay na umarangkada ang mga kotse patungo sa finish line. Ano? Ano nangyayari? May taxi driver na sumali sa karera. Matinding labanan para sa kampyonato. Yung pulang taxi ay nakasunod sa likod. Hindi na pag-iiwanan, bumilis si Boss Lam. Lumabas sa linya, nasa unahan na si Boss Lam. Nakita na lang ni Young Master Lo ang taillight ng kotse ni Boss Lam. Ibinigay ni Young Master Lo ang thumbs up kay Boss Lam. Hindi, tinutuya niya si Boss Lam. Labag ito sa patakaran ng karera. Bumilis si Young Master Lo, nasa unahan na. Ano, yung taxi sa likod ay umabante, nasa ikalimang pwesto. Nakalagpas pa ng isang kotse. Lumagpas ulit, nasa ikatlong pwesto na. Si Boss Lam at Young Master Lu ay naghahalili sa pagiging una. Mabagal lumiko si Boss Lam. Ngayon si Young Master Lu ang nauuna. Mahigpit ang depensa ni Young Master Lu. Naghahanap ng pagkakataon si Boss Lam. Ang nasa harap ay huling liko. Lin Jinyo, Lukang. Lumabas sa linya si Boss Lam, nauuna ng kalahating katawan ng kotse. At ngayon biglang sumingit ang taxi. Pumasok ang taxi sa linya, nalagpasan si Young Master Lu. Ano? Patuloy na bumibilis ang taxi. Nalagpasan si Boss Lam, nasa unahan na. Finish line. Ang Santana ay biglang tinalo ang mga supercar. Nakakagulat na nakuha ang kampyonato. 8 minuto 56 na segundo, maaga. Huwag kalimutang mag 5-star rating. Irereklamo kita. Anong ginagawa mo? Huwag kang susuka sa kotse. Okay ka lang ba? Okay lang. Natalo ako ng isang taxi driver. Hindi pwede. Congratulations Jinyo sa paghanap ng true love. Makinig ka, kung sino man ang tatalo sa akin sa karera ngayon, pakakasalan ko siya. Jinyo, nakalimutan kong sabihin, boyfriend ko na si Young Master Lu. Sayang no. Hindi natupad ang pangarap ni Jinyo na pakasalan si Young Master Lu. Kundi isang taxi driver ang mapapangasawa. Anong kalokohan ito? Tabi, may pasahero pa ako. Ayaw nyo sa isa't isa. Ang tagapagmana ng Lin Group. Isang salitay siyang katuparan, mahirap habulin. Pakasalan mo siya, pakasalan mo siya, pakasalan mo siya. Sino ka? Taxi driver, Cheng Feng. Isang taxi driver, tapos tinalo mo kaming mga professional racer. Pamilyar yung driving style mo. Yung cornering technique mo may mga teknik. Kanino mo natutunan? Natutunan sa driving school. Nagkarera ka dati. Narinig mo na ba ang God Driver ng Yinshan Mountain? Di ko alam.